Buenos tardes, damas y caballeros. Uh, um, uh, welcome to uh, our condo here in Zamboanga City. Andito po tayo sa Zamboanga City to uh, for me to check on my uh, business, the East Zamboanga Business and Events Place. Uh, lalo na yung uh, renting out ng uh, third building na ginawa namin dito. Uh, so dito muna tayo mag uh, magba-vlog uh, for the next few weeks. Uh, so yan. Uh, earlier, uh, earlier dito lang sa Vlogcaster Channel na na, nalaman nyo uh, through our analysis and through our reading of the situation na sinabi natin yung mga foreign trips ni Sara, ginagamit lang niya yan excuse, ginagawa, ginagamit lang niya yan cover, cover para mag-apply talaga ng uh, or hingi ng request sa mga gobyerno, ha? Uh, pumunta, pumunta na siya noon sa Germany, and then sa Netherlands, and then sa Malaysia, sa Qatar, at uh, over the weekend sa Australia. Sabi natin, cover lang yan. Ang ginagawa niya dyan ay talagang nag-a-apply siya. Ha, naghihingi siya, nagmamakaawa siya. Please, please, kupkupin niyo na yung tatay ko. Kasi yan lang ang kondisyon para mabigyan kami ng interim release. Yan, yan kasi ang problema. Karma talaga. Biro nyo, member na tayo ng I C C. Pwede sana ibalik dito, bring, bring Duterte home. Pero inalis pa tayo sa I C C because of a selfish motive on the and, and, and self-protection motive on the part of Duterte. Inalis tayo sa I C C. Ang hirap makapasok dyan. So inalis niya tayo. Ngayon, hindi siya, no, he has no country to go to.
Yung one hundred twenty-five member country, ayaw lahat sa kanya. Probably ni-reject na rin siya ng China. Kahit hindi ito member, pero pwede naman itong pakiusapan ng I C C dahil ang China ay permanent member ng very powerful United Nations Security Council. Ha? Uh, very powerful ito at meron sila meron silang uh, tie up with the I C C, ang United Nations Security Council. So pwede naman sana sa China. Pero pati China, uh, bigo rin sila makakuha ng tulong. Ha? Kaya ngayon, dito sila. Dito sila nagmamakaawa sa sa Australia. At uh, mukha naging totoo. Ah, hindi lang mukha naging totoo, kundi naging totoo talaga yung analysis ni V A D. Ah, kasi si Sara na mismo inamin sa Australia na humingi siya ng meeting kay Australian Foreign Minister Penny Wong. Ha, naghingi siya ng meeting pero hindi siya pinagbigyan, hindi siya hinarap, hindi siya isinama sa mga tao na magmi-meet ito. So doon pa lang, nung, nung uh, inisnab siya ni Foreign Minister uh, Penny Wong, naghinala na ako na ito ibig sabihin, bin, kung binastos niya si Sara Duterte, ibig sabihin inclined, hindi inclined ang Australia na na kupkupin si Duterte. Ha, kupkupin si Duterte kasi very, very particular at very hot topic talaga sa Australia yung mga human rights abuse, yung mga killings, and besides, kung maalala nyo, nung time ni Duterte, ha, na shut out nila yung mga iba't ibang bansa in place of China. Kumbaga, nag-concentrate lang sila sa China at ina, kasama ang China, inaway nila yung ibang bansa. Si Duterte, inaway si Bo-, ininsulto si Obama. Sa, sa Canada, dahil sa ba-, toxic waste, sabi niya, atakihin daw natin ang, ang Canada. And then, minura niya ang Papa na nakalimutan niya, hindi lang yun Papa ng mga Katoliko, kundi head rin yun, head of state rin yun, because the Vatican is uh, the smallest country in the world. And then, um, marami pang iba na bansa, ah, dyan rin sa Australia, may na-rape na, ah, may napatay na madre, sabi niya, ay, sayang, ang ganda-ganda ng madre. Sana nakauna si mayor doon. Sana daw na-rape daw yun ng mayor. Nung, nung mayor siya ng Davao, sana daw na-rape yun ng mayor bago daw, bago daw na, napatay. Ganon. Ha? Sa Davao, Davao incident. So, syempre, but, galit na galit yung, mga, yung Australia. At uh, syempre, galit rin yung Australia sa kay Duterte dahil uh, mara, masyadong pro-China ito. At ang Australia galit rin sa China kasi Uh, ayaw ng Australia na uh, nang, nanggugulo ang China sa Indo-Pacific. Eh, problema kasi, uh, ang Australia very close rin sa America, very close sa Canada, very close sa United Kingdom, very close sa France. In fact, ito ang mga bansa. Nung pumasok si Marcos at sinabi ni Marcos, inaabandon ako yung palisiya ni Duterte na China, sa China lang kami close. Uh, kailangan ko ng tulong nyo laban sa China. So ang Australia, Australia, Japan, U S, Canada, France, nagsama-sama sila para sabihin, sige, tutulungan namin ang Pilipinas, tutulungan ka namin, President Marcos. So kumbaga, um, ang Australia is uh, is also concerned about the expansionist move of uh, of China kasi kahit papaano seven hours away lang ang uh, six, six to seven hours away lang ang uh, ang uh, Australia sa Asia. Kumbaga, bago maatake ang Amerika, pwede after uh, Taiwan, after Philippines, atakihin rin next ng uh, ng China ang uh, Australia. Ha? So, kaya no wonder medyo mainit ang dugo ng Australia kay uh, kay uh, Duterte. Kaya ni-reject. Ngayon, ni-reject. Ha? Formally ni-reject na nila. Ha? Sabi pa nga ni Sara, oh, hindi ako nakakuha ng appointment kay Foreign Minister Penny Wong. Pero babalik ako para maki, makiusap sa pa mag, mag-usap sa kanya. Eh hindi pa nga siya binigyan ng chance bumalik para ituloy daw yung meeting niya kay Foreign Affairs Minister Penny Wong. Sumagot na kaagad ang Australia. Ah, sumagot na kaagad. Siguro, so kahit hindi pa nakipag-meeting si Sara, sumulat na siya, making a formal, making a formal request or appeal. Ha? Appeal. Pakiusap na pwede ba ba makipag-meeting ako sa iyo, Minister uh, Foreign Foreign Minister uh, Penny Wong? Uh, I would like to meet with you uh, in relation to my letter asking for uh, for uh, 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 Australia, uh, Australia, asking the Australian government to host my father in case he, he will be given uh, interim release. So, hindi pa nga pinagbigyan ni Penny Wong yung second meeting nila or matuloy ang meeting, Sinagot na, hindi, iko, kino-close na namin yung pintuan sa inyo. Kayo, mga Duterte kayo. Australia is closed for the Duterte. Aragoy, aragoy, aragoy. Nag-speech pa naman dyan. Akala mo, hero. Akala mo, pero pa siya pa, pa-kidnap-kidnap. Ha? Siguro mas nakita ng Australian government, ah, ayaw namin ng mga ganon-ganon rally dito. At siguro nakita na rin ng Australian government paano binababoy ng O F, mga O F W ang mga lugar doon sa The Hague. Ha? Nag, uh, nag, uh, nag, naglalag, nagdadala ng mga ano pa yun, mga cut-out, nagkakantahan, nagkukutuhan, nagkakainan, ha? Halos araw-araw. Ayaw, ayaw, ayaw ng mga Australian yung ganyan, madisturbo sila. Pwede yung mag-rally ka linggo-linggo, every Sunday or every Saturday or every month, once a month. Pero yung inaaraw-araw mo yan, ayaw nila yan. Ayaw nila ganyang kaguluhan. So na nakita na nila kung ano nangyari sa The Hague. Ayaw nila maulit yan sa, sa Australia. Kaya yan. So according today, ah, according to the news of the of uh, the Philippine Star, at uh, very credible ito Philippine Star kasi may-ari nito mag uh, mag uh, Belmonte family led by former speaker uh, uh, and my former client na si Sonny Belmonte, uh, tatay ng client ko rin dati na si Joy Belmonte na mayor ng uh, mayor ng Quezon City na natulungan rin natin manalo yan sa mayoral election. Uh, si Joy, mabait yan si Joy. So sabi dito sa newspaper ng mga Belmonte na isa sa mga kapatid ni Joy ay uh, neighbor ko dyan sa sa rest house ko sa bundok, ah, sa Rizal Province, sa tutok ng Rizal, sa, sa isang bundok sa Rizal Province. Sabi ang title dito sa news nila, ah, news nila, Australia declines to host Rodrigo Duterte during I C C case. Aragoy, aragoy, aragoy. Pong, pong. Magka, kwan, uh, twin na sampal ito. Kakahiya, kakaawa, kakahiya. Pero hindi naman nakakaawa kasi siyempre pumatay ang thirty thousand katao at iniwan tayo ng, ng thirteen trillion na utang. Pero malaking kahihiyan ito. Ha? Sabi dito sa Philippine Star, the Australian government has ruled out hosting former President Rodrigo Duterte for interim release after he petitioned the International Criminal Court to be temporarily freed in an unnamed third country. So inamin naman ni Sara nung, nung, nung na-interview siya dyan sa, sa Melbourne, Australia, na ang Australia nga isa, ban, isa sa mga bansa na humihingi sila ng asylum. At uh, sabi pa ng Australian government, aware daw sila sa petition for interim release ng I C C. Ha? At sinabi na nila, siguro, di ba yung nag-apply si Nicholas Kaufman for interim release, sinabi niya, ito mga bansa na gusto namin uh, bigyan kami ng uh, o mag-host sa amin. Isa sa mga bansa nito ay Australia, another ay sabi ni according to according to di ba sa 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 interview ni Justice Secretary Boying Remulla, another another daw lugar ay somewhere dyan sa sa South America. So Australia and somewhere dyan sa South America. Pero sabi ng Australian ngayon, hindi. <laughs> Ayaw ka namin dito. Ayaw ka namin dito. Aragoy, aragoy, aragoy. Manakakahiya. Ah, ah. So sabi ng Australia, alam namin. Gusto siya pumasok dito sa Australia. Ayaw namin yan. Australia has not agreed to host the former Philippine president, nor are they considering this. Yun. Sabi, sabi ng mga sources ng Philippine Star. So Australia, hindi siya nag-agree na kukupkupin nila si Duterte at never nila i-consider or never nila pag uh, pa, uh, kwan, tatanggapin na mangyari ito. Wala silang balak na kupkupin siya. Kumbaga, uh, now and uh, forever. <laughs> uh, uh, kwan ka, off limit ka sa Australia. Uh, sabi naman ng mga opisyales ng Australia, according to the Philippine Star, uh, Australia sees Duterte's application for provisional release as a matter for the I C C to consider under the Rome Statute. Ah, ah, na, uh, kumbaga, iniiwan na lang nila sa I C C. Pero sinasabi nila, ah, huwag kami, huwag mo, huwag mo na kami idamay dyan. Ayaw namin yan sa kay Duterte na yan. <laughs> Yan. <laughs> Ang sakit naman, ha? Ah, yun. At sa interview naman ni Sara, sinabi talaga niya na uh, Na inamin naman ni Sara na uh, humingi siya ng, ng uh, appointment ka Australian Foreign Minister Penny Wong. Uh, at uh, hindi hindi natuloy ang meeting dahil wala nga panahon sa kanya si Penny Wong. <laughs> Sabi pa ni Sara, and uh, na-vlog na natin ito noon, I informed her, si Penny Wong, informally through a message that I am here in Australia and I am here to do a rally today and that if she is available for a very quick chat, brief chat, just to say hello because I met her in the Philippines when she visited and just I wanted to say a friendly hello, nothing official. O ito lang, ito lang panloloko na eh. Gusto na daw niya magsabi ng friendly hello. Eh, alam na, alam na ni Penny Wong kung ano ang pakay niya. Ayaw ng mga Australia ganyan, yung mga parang niloloko mo, pareho yung, yung niloko nyo yung I C C na sinabi nyo, hindi mag-o-oppose yung, yung prosecution team, eh nag-oppose naman. So mas lalo nagalit sa kanila, sa kanya Australia, at bago pa man makipag-meeting, makipag-appointment siya ulit ng meeting kay Penny Wong, sinabi na ng Australia, we don't want you here. <laughs> Yan, sampal, ha? Kambal na sampal, ha? O, sabi ni Jerome Javellana, and thank you Jerome. Ah, sabi niya, meron ba si Duterte pwede puntahan gitna ng Indian Ocean? In other words, he has nowhere to go except within his cold, lonely cell in The Hague till the end. O yan nga, yun nga ang sabi ng Australia, parang sinasabi na rin ng Australia, eh, nasa mabuti na siyang kalagayan dyan sa kulungan ng uh, sa The Hague. Anyway, kasama naman niya si, uh, nag, nag-iikot naman dyan si, si Missus Zimmerman, si Honeylet, si, sino pa yon, si Councilor Girlie Balaba, and then si Jasmine Egan. O yan, apat. Ha? So, ano pang, ano pang kwan niya, ano pang reklamo niya? Apat na nga, umiikot-ikot sa kanya. Ah, hindi, kumbaga, hindi na, hindi na niya, kwan na yan, ha? Ah, pwede papalit-palit, ah, ah, ka, kwan. Ah, turno-turno sila sa isang linggo, di ba? O. So, okay ka na dyan. Nakakahiya pa, mapapahiya pa si Sara. Nagmamakaawat sa mga iba't ibang bansa. Yan. Inalis nyo kasi kami ang Pilipinas sa I C C. Ngayon, kayo ang naghihirap. Yan na talaga ang karma. Ha?
Uh, gumawa siya ng very selfish and unpatriotic uh, uh, na bagay na alisin tayo sa I C C. Ngayon, siya ang nagsasuffer ukol dito. So, yan. No? So, yun na po. Yan lang po ang update natin dito sa issue na ito. Medyo hindi pa stable ang linya dito. Uh, we're uh, still trying to parang test, uh, test uh, broadcast lang natin ito. Uh, so, habang okay pang signal, hanggang dito na po muna tayo. Thank you very much everyone for watching. Thank you everyone for joining me this in this vlog and also uh, doon sa mga sumali sa atin, si Ragel Robles, si Benjamin Frondoso, si Men- Melanie Abraham, si Renato Mendoza, si Jerome Ovellana, si Henry Yu, uh, at saka yung mga humabol, si Josephine Gonzaga, ah, si Rio Dizon, thank you ha, si Joey Aquino from San Juan, hello, Emilda Sinoy Talaugon, uh, welcome back, si Agustin Mondragon, si Robs Rivera, ha? Sabi niya, karma na pamilya Duterte Servat, wa- walang gusto kumupkop sa kanila. Ha ha ha. Talaga naman, nakakahiya ito, nakakaawa at nakakahiya. Pero hindi naman nakakaawa kasi pumata si, uh, allegedly pumatay sila ng thirty thousand. So, pinagtatawanan sila ng mga big, ng mga kamag-anak ng biktima ngayon. Yan. So hanggang dito muna tayo. Thank you very much everyone for watching and thank you for joining me in this vlog. So from the East Zamboanga Business and Events Place, uh, this is the Vlogcaster greeting you all. Buenas tardes a todos.